Hello mga kalisen! Welcome back to my channel. This is Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan. And for today's vlog mga kalisen, ayan, alam nyo ba mayroon akong panibagong na-discover dahil napanood ko sa mga malalaking content creator. Ganito pala ang ginagawa nila guys tuwing nagla-live sila. Malaking tulong ito para sa ating guys, lalo na sa ating mga mahilig mag-live. Oo, buti na lang hindi ako masyado pang nagla-live, puro vlog lang ang aking ginagawa. Pero magla-live din ako in the future kasi kailangan din natin mag-live. At paalala mga kalisen, alam nyo ba sa mga mahilig mag-live? Oo, alam nyo, uh, be careful kayo sa inyong mga sinasabi sa pagla-live. Ayan, bawal na rin palang nakaisa spaghetti, ayan, yung mga damit, mga pinagsasasabi natin sa mismong live natin. Ayan guys, bawal na bawal niyong gawin yan. At syempre, yung mga sharp object, wag po kayong magpakita. Mayroon nga akong napanood dyan na nag-live po siya. Ayan, so ang kanyang violation ay naging na-flag content yung kanyang live dahil nagtanim po siya. At syempre, mayroon siyang pinakita doon na parang uh, abuno. Abuno sa mga tinatanim, eh, na misinterpret siguro ni Meta. Ayun, nadali po siya doon yung kanyang live. At syempre, yung mga humahawak ng mga sharp object katulad ng mga kutsilyo at kung ano-ano pa, huwag nyo nang isama sa inyong mga live dahil sobra na talaga ang paghihigpit ni Meta. Para rin sa ating ikakabuti siguro sa ating mga account, kaya wala tayong magagawa kundi sumunod sa kanyang mga propesiya para maging ligtas ng ating account. Malaking tulong ito para sa ating guys, lalo na sa ating mga mahilig mag-live. Oo, buti na lang hindi ako masyado pang nagla-live, puro vlog lang ang aking ginagawa. Pero magla-live din ako in the future kasi kailangan din natin mag-live. Ayan, inuubo pa rin ako. <coughs> Excuse me. Ngayon mga kalisen, ang nadiskubre ko, napanood ko kasi sa isang content creator na ganito pala ang gagawin natin tuwing magla-live tayo. Alam nyo ba yung ating mga sineset up na napaka-importante dahil alam nyo naman mayroong mga masasamang loob minsan na basta-basta na lang tayong pinapasukan sa ating mga live. So, itong pag-set up sa ating pagla-live mga kalisen, malaking tulong po para safe at hindi na mamasayang yung ating pagla-live. Kaya Kung ano yon, alamin natin ito sa videong ito mga kalisen dahil ituturo ko sa inyo mismo kung paano nyo iset up ang live natin bago tayo mag-live at magsalita sa ating mga live. Siyempre, maging safe muna tayo bago tayo sumabak sa pagla-live. Kaya maraming salamat. Buti na lang napanood ko ito at pwede ko ring i-share sa inyong lahat mga kalisen kung paano ito gagawin. Panoorin mo ito. So, nandito na tayo sa ating account. I-click lang natin yung live icon. Ayan, so nandito na tayo sa ating camera. Maglagay na tayo ng ating title sa ating live. For example, hello. Ayan, so click done. And then, dito sa baba, ayan, mayroon tayong makitang tatlong linya. I-click natin po yan. Pagka-click natin guys, may makikita tayo dito. Ayan, add to your post, check in, earn money. So, i-click natin yan guys. Sa mga may star, ayan, i-able nyo lang yan guys para may mag-send sa inyo ng star. Pero ako wala na kasi hindi ko na asikaso yung payout account ko before. Ayan guys, pati yung in-stream ads. Ayan. Dapat nakaset up yon. And then, bring some friends. Ayan guys, nasa sa inyo kung dalhin nyo yung mga kaibigan nyo dyan. Mamili lang kayo kung anong gusto nyo, sino ang inyong mga imbitahan. And then dito sa poll, ayan, optional lang po yan. Huwag nyo nang gawin. And then ito sa feature links and then share to groups. Kay, kung may group kayo, pwede nyong i-share doon. And then dito na sa ating setting support. Ayan, syempre comments moderation. Ito na. Profanity filter. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Ayan guys, para safe yung ating live at hindi sila makapagbaba ng kanilang mga link. Mayroon kasing nagpababa ng link doon. E bawal yon. So, ang gawin nyo, i-click nyo yung strong and then i-done. And then, scroll up. Comment moderator. Depende yan sa inyo kung gusto nyo. And then, balik na tayo dito. Maglagay na tayo ng caption text natin. Pero, iayos nyo ng maayos dyan para hindi kayo matakpan pag nakaharap na kayo sa camera. Ayan, ayusin nyo lang. And then, lagyan nyo din ng sticker kung gusto nyong lagyan para may design ang camera nyo. And then, ito, Uh, depende kung gusto niyo maglagay ng filter. Ayan, pero ako ayaw ko. So, ayan na mga kalisen, nakaset up na. So, ano pa ang inaantay mo? Mag-live ka na! Ganyan lang ang gagawin nyo pag mag-live kayo mga kalisen. Laging tatandaan, unahin ang ating kaligtasan.
At yan na naman ang ating mini vlog for today. Hope you enjoy watching my video, and if you haven't yet subscribed to my channel, please don't forget to like and share this video. Muli, ito si Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan. Hope to see you on my next vlog mga kalisen. Bye!